Ayan, sa ngayon guys, kukuha tayo ng bayog. Pangkuha natin. So ayan, nakakuha na tayo ng ilang piraso ng bayog. Ito, ang ating bayog. Whew, hirap manghila. Ayan, so kabit na natin. Ito yung pansahig, uh, ito yung pang frame niya lang sa sahig. Tapos yung ilalagay natin sa pampapag niya ay mga ipil-ipil. Marami ditong ipil-ipil eh. So let's go. So yan, ito na yung kagagawa nating silong nila. So ito isasahigan natin. Lalagyan natin sahig. So ito na yung mga nakuha nating mga bayog. Ito yung pampe-frame natin ng sahig nila. Tapos puro uh, ipil-ipil yung ating pansasahig. So umpisahan na natin. Let's go! So yan na. Nailagay na natin ating uh, kanya, kumbaga yung frame niya. Uh, bali pinatungan ko na rin ng bato. So matibay na yan kasi pinako na natin yan eh. May tali pa. So bukod sa tali, may pako pa yan. Tapos syempre maraming bato dito sa may lugar na to eh. Pinatangan natin ng bato. Okay. Tapos itong kanya na to, pagitan niya, uh, higit isang metro lang. Isang metro at isang dangkal lang kailangan natin putulin na ipil-ipil. So kung napanood niyo yung video ko kung paano gumawa ng lababo, ganun lang din gagawin ko dito. Ganun lang din kasinsin yung kanya, yung pagitan. Okay. So ayun lang, pinagpapako-pako ko lang din yan. At the same time, meron siyang mga ganito katang oh, para hindi niya kaya, ah, para kuhan. Ayun, pinagpapako-pako ko. Ayan, may pako na dito, may pako pa dito. So ngayon, kuha na tayo ng um, ipil-ipil na pang pampapahalang natin dito. So let's go. So yan, inabutan na tayo ng ulan. Okay, pero kumuha pa rin tayo ng kahoy. Ayun yung mga kahoy natin. Ayun, sa loob. Tapos nandito iba oh. Ito, tapos ayun. Ayan, kumakain yung ating mga tupa. Yung mga pinagputulan natin ng ipil. Ayun yung mga ipil-ipil natin. Ito, pinagdadala ko sa kanila para may makain sila.
So yun. Sahigan na natin yon hanggang sa ma-, hanggang saan yung masasahigan natin. Ayan. So let's go. So yan. Ah, uh, malapit na tayo matapos. Ito na lang part na to. Ang ating sasahigan. Ah, uh, nilagyan ko na rin siya ng sako para hindi lumusot-lusot yung paa nila sa butas. Kasi pwede silang lumusot sa mga ganito eh. Hindi natin kasi maiwasan yung kawing-kawing yung kahoy. Ayan. Ayan siya. Hindi kasi lahat straight yung kahoy. Kaya nilagyan natin ng sako. Ayan o. Nilagyan ko rin ng sako doon para hindi na pumupunta sila sa gawi doon, sa lupa. Kasi mas gusto nila sa lupa eh. Eh kapag basa yung lupa at doon umuulan. Para di sila malamigan. Uh, update ko kayo kapag natapos ko na to. Itong part na to. So pakita ko sa inyo. So kanina, ah, uh, nilagay ko na ibang kwan diyan, kaya may mga tae-tae na yan ng kambing. Ay kagabi. Nilagay ko na yung tatlo dito ng tupa. Hiniwalay ko yung may mga matamlay. So, ito na lang part na to. Okay. So, ito pa yung mga kahoy natin, oh. So, let's go. So, tapos na natin sa higan. Okay, yung mga kawing-kawing nagawa natin ng paraan. So, okay na siya, oh. Ngayon, ang next natin na gagawin dito ay lalagyan natin ng sako. Kasi may mga malalaking awang katulad ito. May mga kumawing-kawing. Ah, baka mabalian ng paa yung ating tupa. Kaya ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng sako. Ganun, no? Ganun sa ginawa ko sa una. Okay. So, huwag na natin patagalin pa. Let's go. Sorry nga pala kung hindi ko pinapakita <laughs> yung proseso. Ayaw kasi para ayaw kasi magpakita sa madaling salita. <laughs> Sige, bye-bye. So, yon. Mamaya ilalatag natin tong net na to dito. Tapos na natin siya. So, tapos na natin latagan niya. Ah, uh, ko na yan. Linisan. So, kinan ko na rin yan. Pangalan na to. Um, hinugasan ko na rin yan ng tubig. Pinasitsitan ko kanina ng kwan. Tapos ko kinaskasan. So, ayun na yung mumunti nilang tahanan. Ayan. So, ang gagawin ko dyan, puntahan natin sa loob.
Ayan. So ang gagawin ko dyan, ilalagay natin dito yung net. Okay. Para doon naiipon yung mga tae nila. Tapos kapag umaga ay uh, itataas lang natin na pag ano, no? Hilahin lang natin na pag ano. Tapos, yun, nandito na mapupunta lahat ng dumi nila. Ganun lang kasimple. Para di tayo mahirapan magwalis-walis araw-araw. So, ah, uh, wala tayong pera na panggawa ng mga kulungan, pwede nyo akong gayahin. Na, siyempre, sabi nga, kung um, ano na yung kataga na yun? Ah, uh, kung gusto, maraming paraan, di ba? Um, kapag uh, kapag ayaw, apakadaming dahilan. So, yan na nga guys. Tapos na yung ating uh, kulungan ng ating tupa sa kanilang munting tahanan. So, mamaya, um, lalatagan pa natin ng net dyan. So, ang net natin ay ayun. So, pakita ko lang sa inyo yung view niya. Ito yung bubong-bubungan nila. Maliit lang. So, ayun yung net natin, oh, pinapatuyo ko. Nilinisan ko kasi. Ayun. Ayan. So, dito tayo. Dito tayo sa ating kulungan. Ayan. So, um, kung, ma kung wala rin kayong malaking kapital sa paggawa ng bahay ng inyong mga alaga, sa mga tupa o kambing man, ah, uh, check nyo yung surroundings nyo, baka mayroon kayong makukuhanan katulad ng kinuhanan ko ng mga ipil-ipil, ganun, bayog, pwede naman yan. Ah, uh, sabi nga, um, kung gusto may paraan, kung ayaw, napakaraming dahilan, di ba? So gumawa tayo ng paraan kahit na wala tayong low budget lang, oh. Tingnan nyo naman yung ating, yung kanilang tahanan, oh. Basta pinagtagpi-tagpi lang. Pero ang mahalaga dyan, hindi sila uh, mababasa. Ayan, so dito ko ilalagay yung net na yun, dito sa gitna na to. Sasabit ko dun yung kabilang dulo, tapos nakalatag siya. Para kapag umaga, pag magtatanggal ng tae nila, ng dumi, tataas na lang, hilahin na lang dito, sa gawi dito. Para dito lahat maglalaglagan yung uh, dumi nila kasi walang butas eh. Lagyan kasi natin ng sako. Okay, so yun lang. I hope na meron kayong uh, nagustuhan nyo yung aking mumunting video na to uh, sa paggawa ng kulungan ng ating mga alaga. Simple lang to. Bubong lang ang kwan dito, puhunan, pako, yun lang. Hindi ka pagagastos ng kwan dito. Malaki. So yun. Ah, uh, kung meron kayong ganito, kung meron kayong mga available na mga kahoy sa inyo, kahit anong klaseng kahoy, kahit di pa dire-diretso yan. Sa akin nga, oh, tingnan nyo, no, hindi naman pantay-pantay. Hindi makailangan pulidong pulido. Ah, uh, ang mahalaga, may sisilungan yung ating mga alaga. Okay? So yun lang. Thank you and God bless. Bye-bye.